Hello guys, kukuha tayo ng malunggay. Ayan, dahon ng malunggay guys. Ating kukuhanin. Ayan. Lalagay natin to sa pritong isda. Ayan, kuha pa tayo sa iba. Ayan. Ang ganda yung bagong talbos, bagong usbong. Ayan, lagay natin sa yan tayong pernitong isda mga guys. Lagay natin ang talbos ng dahon ng malunggay. Ayan o. Ayan, kuha tayo. Ayan, pwede na to. Ayan, guys. Ito po guys. Suka tayo. Ayan o. Ayan. Kuha natin. Lagay natin ang malunggay ang ating pritong isda mga guys. Sarap to. Ayan. Okay, solve na to mga guys. Malunggay. Ayan, pauwi na tayo. Mga busing. Kadali tayo ng malunggay. Kawayan ba?
Namumukaw sana to kung tatay mo kanina. Kaso lang, maupay man ang panahon kuno. Manigpura ka na siya. Kung sa akong baboy. Yay! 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 Ito! Marumit, baby!
Ayan guys, yung ating prito. Lagyan natin ng gulay. Alam niyo ba ito? Ang gulay na ito? Agitway. Ang tawag dito sa amin dito guys ay agitway. So madalas ito parang saluyot. At atin namang himay ng ating malunggay. Ayan o, super sariwa guys. Super sariwa ang ating gulay. Ayan, so ayan. Thank you for watching guys. God bless.